Ang tanda ng isang magaling na pinuno ay hindi sa dami ng kanyang mga nagiging tagasunod. Sa halip, ito ay sa dami ng kanyang mga nalilikhang mga susunod na pinuno. Sa mundo ng sining, kasabay nalilipas ng iyong katawan ang iyong mga alaala sa iyong pagpanaw. Ngunit ang iyong mga obrang iniwan ay mananatiling buhay at patuloy na mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging alagad ng sining, manunulat, direktor, aktor, at mabuting guro sa karamihan. Nag-ambag ng mga pamanang nagpa-immortal sa kanyang pagkatao. Mga pamanang paulit-ulit nating babalikan sa lahat ng henerasyon. Ang kwento ni Efren Ongpin Reyes Senior o yung tinaguriang ang orihinal na Pedro Penduko. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Efren Ongpin Reyes Senior ay isinilang noong ikalabing walo ng Hunyo taong nineteen twenty-four. Siya ay isinilang at lumaki sa Tayuman sa Maynila. Siya ay nagmula sa angkan ng mga alagad ng sining na kung saan ang kanyang lolo na si Severino Reyes ang siyang may akda ng napakaraming mga kwento sa nasabing larangan. At sino nga ba naman ang hindi makakakilala kay Lola Basyang na siyang pinakatanyag sa lahat ng kanyang nilikha. Ganon din ang nanay at tatay niya, pareho silang manunulat. Kaya't hindi na nakapagtatakang nasa dugo na ni Efren Reyes Senior ang pagiging kagaya nila. Bagamat sila ay nagmula sa may kayang pamilya, hindi ito naging hadlang para talikuran niya ang pagkahilig sa sining. Kaya lang, isa rin sila sa mga naantala ang karera nang pumutok ang digmaan. Pero pagkatapos nito, sa muling pagkabuhay ng pelikulang Pilipino, nagsimulang umarangkada ang kanyang karera. Nakasabayan pa rin niya sa mga panahong ito si Fernando Poe Senior na tatay ni F P J, na siya namang nangungunang aktor ng mga sandaling yun.
Taong nineteen forty-seven, sa edad na twenty-three, nang una siyang sumabak sa pelikula na pinamagatang Hagibis. Kumita ito ng maganda na naging hudyat naman ng maganda ring pagsisimula ng kanyang karera sa pinilakang tabing. Nagsunod-sunod kagad ang kanyang proyekto hanggang sa noong taong nineteen forty-nine, ginawa niya ang pelikulang Commander Sundang na nagpasikat sa kanya ng husto. Ito rin ang naging pinakapopular niyang pelikula sa lahat. Dahil sa tagumpay na ito, itinanghal si Efren Reyes Senior bilang pinakamalaking bituin na hawak ng Premiere Productions at siya rin ang may pinakamalaking kontrata dito. Siya rin ang aktor na napisil gumanap sa mga fictional character superheroes na pinasikat ni Mars Ravelo, gaya ng Raul Roldan, at alam niyo bang si Efren Reyes ang orihinal at kauna-unahang gumanap sa karakter ni Pedro Penduko? Siya ang nagpasikat dito na naging dahilan nga ng pagkakaroon ng maraming bersyon nito sa mga pelikula, pantaserye, at comics. Si Efren Reyes din ang kauna-unahang gumawa at nagpasikat ng mga cowboy movies dito sa Pilipinas. Sinimulan niya ito noong taong nineteen fifty kung saan pinagbidahan niya ang pelikulang Bandido na talagang tinangkilik ng mga tao dahil sa kakaibang estilo nito na noong mga panahong yun ay siya pa lang ang nag-iisang cowboy movie na naipapalabas dito sa bansa. Nasundan pa ito ng Prinsipe Don Juan sa kaparehong taon nineteen fifty na kung saan naman pinauso niya ang mga eksenang nagpapamalas ng kanyang galing sa pag-eeskrima o fencing. Nasundan pa ito ng Kapitan Bagwis noong nineteen fifty-one, Kapitan Berong nineteen fifty-three, Salabusab nineteen fifty-four, Eskrimador nineteen fifty-five, at napakarami pang iba. Pero sa kabila ng maagang tagumpay, hindi niya itinuon ang kanyang talento sa pagiging aktor lamang. Naging producer din siya sa mga pelikula, naging writer, at higit sa lahat, naging isang matagumpay na direktor. Si Efren Reyes din ang nagdirect sa mga naunang pelikula ni F P J gaya ng Ito ang Maynila, Sigaw ng Digmaan, Mano-Mano, Maskarados, Daniel Baron, Baril na Ginto, at kung ano-ano pa. Isa rin siya sa mga naging mentor ni F P J noong mga panahong namatay ang tatay nito na si Fernando Poe Senior sa murang edad. Ginabayan siya nito hanggang sa mahimok magkaroon ng sariling F P J Productions na nakatulong naman ng sobra-sobra sa napakarami nating mga kababayan sa loob at labas ng showbiz.
Naunang ikinasal si Efren Reyes kay Primitiva Reyes noong taong nineteen forty-four. At dito nagkaroon siya ng tatlong anak na sina Reynaldo na namatay naman dahil sa sakit sa edad na anim na taong gulang lamang, si Winifreda at ang una niyang junior na si Efren Reyes Junior Pero kalaunan, napangasawa naman ni Efren Reyes ang aktres na si Virginia Montes at sila ay nagkaroon ng anim na anak na kung saan naman dalawa sa mga ito ang sumunod sa kanilang mga yapak sa showbiz. Sila ay sina Cristina Reyes at ang kanyang ikalawang junior na si Efren Reyes Junior na nakikilala natin ngayon. Si Efren Reyes Senior din ang itinanghal bilang kauna-unahang Pilipinong tumanggap ng International Award na Best Actor. Ito ay nakuha niya sa Asian Film Festival noong taong nineteen fifty-five dahil naman sa kanyang husay sa pagganap sa pelikulang Ifugao. Nagsimula naman siya sa PAMAS bilang Best Picture sa mga pelikulang Salabusab at Kalibre forty-five bago niya nakuha ang prestiyosong PAMAS Best Actor Award noong taong nineteen sixty sa pelikulang Kadenang Putik. Naging publisher din siya ng Liwayway Magazine na siyang pinakasikat noong mga panahong yun. At dito nakilala si Kulafu na muli niyang binuhay ang pagkatao na isang likha naman ng kanyang tatay. Si Kulafu ang Pilipinong bersyon ni Tarzan, na pinasikat naman ni Efren Reyes Senior At sa sobrang kasikatan, ay ginawa pa niya itong ice cream brand na Kulafu Ice Drop na naging family business pa nila at pinagkakitaan nila sa mahabang panahon. Patuloy pa siya sa paggawa ng mga pelikula, pagsusulat nito at pagdidirektor noong buong dekada sesenta. Ikalabing isa ng Pebrero ng gabi taong nineteen sixty-eight, nagtungo si Efren Reyes Senior para tumaya sa karera. At ayon sa report at sa mga nakakita, tumama ng malaki itong si Efren Reyes. At habang kinukolekta niya ang kanyang napanalunan, nagpasya itong umuwi na kagad dahil baka mabawian pa. Ngunit hindi pa man nakakalayo, habang naglalakad siya papalabas sa racetrack, bigla na lang siyang nag-collapse at dinala siya sa first aid station sa lugar. Ngunit ilang sandali lang ay isinugod na rin siya kagad sa Saint Anne Hospital sa Delpan Street sa Santa Ana sa Maynila dahil sa critical na kondisyon. Sinubukan siyang isalba ng dalawang doktor at inaplayan pa ng external heart massage, pero hanggang doon na lang talaga siguro ang P C ni Efren Reyes Senior Dakong alas nuwebe ng gabi, idineklarang wala ng buhay ang aktor at namatay siya sa pamamagitan ng atake sa puso.
Si Efren Ongpin Reyes Senior ay pumanaw sa edad na apatnapu't apat na taong gulang lamang. Samantalang marami ang nanghinayang at tumangis sa kanyang pagkawala at sumugod ang di mabilang na kaibigan at tagahanga sa Mount Carmel Church para magbigay pugay sa huling pagkakataon sa kanilang idolo. At dahil sa sobrang dami ng tao, kinailangan pa nilang ilagay ang kabaong ni Efren Reyes Senior sa may bahagi ng bubungan ng nasabing simbahan para lang mapagbigyan ang mga tagahanga niya na masilayan ang kanilang idolo sa huling pagkakataon. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Loyola Park sa Marikina City. Maaaring naglaho at lumisan ang katawang lupa ni Efren Reyes Senior, ngunit ang kanyang mga nagawa at ambag sa sining ay mananatiling buhay sa puso ng bawat isang kumikilala sa kanya, na siya namang nagmimistulang kayamanan na paulit-ulit nating masusumpungan sa lahat ng henerasyon. Ikaw kaibigan, sa anong paraan mo nais kang alalahanin ng mga tao? Anong mga likha ang nais mong ipamana sa mundong ito na magsisilbing bakas sa iyong paglisan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!